Hi guys! Welcome back ulit sa aking tahanan. Yan, magliligpit na ako ngayon guys ng gamit nila sa loob. So, sa cabinet to ilalagay pagka tapos mahugasan. Pupunasan ko muna siya ng tuyo na towel bago ko ipapasok dun sa loob. Kasi, meron naman akong bagong huhugasan. Pero yung mahuhugasan ko ngayon is mamayang hapon ko na yan siya ipasok doon. Hindi kasi kami dito guys nag, ah, tawag yan? Yung, di ba pag sa ordinaryong bahay, pag nahugasan, ngayon, kahit mamayang gabi na ilagay or ano, dito guys, hindi. Uh, pag nagamit na at nahugasan na, after thirty minutes na nakatulo na siya, pupunasan mo na siya ng malinis na towel at ipapasok na sa cabinet. Sa cabinet. So, ganyan dito ka-organize yung aking mga amo. Ito kasi guys, kusina ko lang to ng pag nagluto ako. Iyan, kusina din nila yan sa loob. Yan, doon sila sa loob. May sarili ding lutuan dyan. Tapos nandun tong mga gamit nila talaga. So, nag-iiwan lang ako dito sa kusina ko na to na gamit ko, kawali, sandok. Yung kailangan na kailangan ko pag sa umaga, pag nagre-ready ako ng pang-breakfast nila. So, yun lang yung nilalabas ko. Ay, yun lang yung iniiwan ko dito sa gabi. Yan, hugasan ko muna itong panibagong hugasin. Dito lang sa kusina kasi guys, yung pwede kong ipakita sa mga video. Sa kusina ko na to, sa labas, sa kwarto ko. Pero pagdating sa loob guys, pag naglilinis ako doon, hindi na ako nagvi-video. Hindi naman nila ako pinagbabawalan guys. Hindi na ako nagvi-video kasi guys, pag naglilinis ako sa sa loob, gusto ko tuloy-tuloy kasi yung gawa ko.
At dito pala guys, hindi ako makapasok sa loob hanggat hindi sila gising kasi nakasara. Nakahiwalay po yung kwarto ko na sa labas. Ito bukas to, itong kusina na to. Pero, pag schedule ko po maglinis sa loob ng bahay nila, hindi po ako makakapasok hanggat hindi sila gising. Kung magigising sila ng alas otso, alas nuwebe ng umaga, doon pa lang po ako makapasok, makapagsimula ng linis. Ang ginagawa ko na lang noon, yung pinakamat-, pinakatatrabahuin ko sa labas, pagdadamo, walis, tapon mga basura, paka-, pakain sa ibon, linis sa aso. So, yun yung ginagawa ko na lang. At dito po sa trabaho ko, paglilinis sa loob ng bahay, tatlong beses lang sa isang linggo. Kagaya kanina, ang araw ngayon ay Biyernes. Schedule ko pag Biyernes, linis sa tatlong C R. Sa C R naman guys, pag naglilinis ako, bawat C R, forty or forty-five minutes. Halos one hour ako natatapos. Kasi matagal kasi ako mag... Habang naglilinis-linis kasi ako guys, nagkukuskus-kuskus. Hinahayaan ko lang ko muna kasi na mababad pa ng medyo matagal yung Zonrox. Lalo na sa mga tiles kapag nangitim na, ganyan. So, basta ganyan ang limit ko sa C R pag naglilinis ako. Tinatansya ko kasi kailangan eleven ng eleven ng tanghali. Tapos na ako dahil kakain na sila ng eleven thirty. So, tansya-tansya ko yung oras ko pag nasa loob ako maglilinis. Tapos pag, ano ba kahapon, Lunes, Martes, Miyerkules. Pag Huwebes pala, schedule ko naman maglilinis ng tatlong kwarto. Ayan. Sa kwarto naman guys, sa kwarto naman po guys, madali lang maglinis kasi alam nyo po ba, ang, ang linis ng loob ng bahay nila, hindi kagaya sa ibang amo na madaming mga gamit, madami kang pupunasan. Dito, wala. Madali lang ako maglinis sa kwarto nila guys. thirty, thirty minutes bawat kwarto, tapos ko na yan. Sa sala, one hour ako naglilinis. Matagal kasi malapad yung sala nila eh. Pero konti lang din ang gamit nila sa sala. Medyo malapad nga lang, kaya one hour ang tinatagal ko sa paglilinis ng sala.
O, ganun guys. Tsaka dito guys, pag hindi sila mahigpit at hindi din malungkot yung lugar dito, kaya gusto ko. Pag wala sila, tapos, kunwari nabuburyong ako, naiinip ako, ramdam ko na yung lungkot. Lalabas ako, magpapaalam lang ako, sasabihin ko sa amo ko na babae na, Ma'am, labas lang po ako, punta akong mall mamaya. Ang mall dito guys, medyo malapit lang naman. Mahal nga lang pamasahe, eighty pesos balikan. Sasabihin ko na, pag may bibilhin ako, sasabihin ko na, punta lang ako doon, may bibilhin ako. Sige, labas ka, ganyan. Pero hindi ko kailangan magtagal. Tatansyahin ko din yon kung anong oras sila umalis. Pero di naman ako inaabot ng one hour guys pag pumupunta ako sa, ano, sa mall na malapit dito. Hindi ako inabot ng one hour. Kasi three thirty ng hapon, halimbawa umalis sila ng twelve. three thirty ng hapon, nandito na sila. So, kailangan nandito ako. Pero pag sinabi ni ma'am or ni sir na may parcel kami darating ngayon, may babayaran, hindi talaga ako maalis. Kasi kailangan ko yun aabangan. Ganun. Pero pag, pag wala naman, wala silang binibilin sa akin na ano, yun, nagpapaalam ako. Lumalabas ako. Minsan hindi na nga ako nakakapagpaalam. Basta lumalabas na lang ako at bumalik ako mga after thirty minutes, ganyan. Pag emergency na may bibilhin ako. Yan. So ngayon guys, tapos na nga ako sa paglinis ng C R sa loob. Uh, meron akong kunting naiwan na plantsahin doon. dose peraso na lang man yun or, or fourteen. <coughs> Tatapusin ko yun. Kasi, di ba ng mga nakaraang araw, nagdamo ako, nababad ako sa init. Kasi ganun na ako guys eh, kapag kailangan kong tapusin tong, kailangan karyerin ko yung ginagawa ko, talagang titiisin ko yan, basta matapos ko lang yun. Kasi mas magaan sa pakiramdam ko kapag nakikita kong, ay, konti na lang, patapos na yung trabaho ko. Maga-, magaan sa pakiramdam ko yung ganon. Tapos, ah, ito na. Hindi ko nga yun natapos-tapos guys dahil nga panira sa moment ng trabaho ko yung ulan. At alam niyo po ba nangyari sa akin? Nanakit lang naman yung katawan ko kasi mainit yun. Ah, nainit yun, nag-trim ako. Bandang hapon, naambunan ako. Tapos kinabukasan, nag-trim ako ulit ng kalahating plant box. Naku, biglang umulan ng malakas. Basa yung damit ko. Nanakit yung katawan ko guys. Kaya ngayon, medyo kondisyon yung katawan ko. Laktawan ko muna dito sa may Sa may harap, ah, dito sa may likuran namin, doon muna ako sa harap. Kasi malago na naman yung mga dahon doon. Madali lang naman ang ano dito guys, trabaho. Tsaka, kailangan gagawin ko talaga yung trabaho ko kasi ang, ang luwag ng amo ko sa akin. Pero inyo naman, kinonek pa nila ako sa wifi. Nalaman nila na YouTube, YouTube ako, kinonek ako sa wifi para hindi na ako maglo-load. Tapos, nakakapag-cellphone pa ako. Nakakapag, ano pa ako kung anong gagawin ko. Kaya kailangan, susulitin ko rin yung pagtrabaho sa kanila. Para hindi naman nila maisip na inaabuso ko sila sa kabaitan nila sa akin. Yan. So, tapos na ako maghugas guys. Yung rice cooker, ibabad ko lang yan kasi alas kwatro pa naman ako magsasaing. Alas dose pa lang naman kasi kakaalis nga lang ng mga amo ko eh. Hinatid yung alaga ko sa school. Babalik yun, three thirty pa. So, ayan. Ang gagawin ko, para wala na akong gagawin mamaya, punasan ko na to lahat. Punasan ko na to lahat guys, para mamaya, magsaing na lang ako, magwalis ulit mga dahon sa labas. Tapos, o di, mahaba yung oras ko sa pagsiselfon kasi wala na akong gagawin. Maipasok ko kasi to sa loob guys kapag iniwanan nilang bukas yung pintuan na yan. Pero pag hindi nila iiwanan, pinupunasan ko lang to tapos nire-ready ko doon sa lamesa ko. Pagdating nila, yun, ipa-, ilalagay ko na lang doon. Ganun. Tsaka dito guys, pagdating ng ano, alas sais ng gabi, wala na akong ginagawa. Kasi alas singko, kumakain na sila ng hapunan. Maaga lang matapos yung trabaho dito. Wait lang guys, may re-replyan lang tayo. Nangisda kasi ako dito sa kabilang cellphone. Replyan lang natin tong isa.
Yeah! Pasok na natin to sa loob. Diba? Para mabilis ang trabaho. Pasok muna natin sa loob. Okay na guys. Alam niyo ba guys na sobra akong maingat sa mga gamit nila kasi yung kamay ko guys mabilis sa aksidente ng mga babasa ginagamit. So, ayan. Ayan. Ito guys, Nakatatlong basag ako ng ganito. Kasi nga guys, ano, nagmamagnet yung kamay ko. Parang nangunguryente. May ganun siya. So, kailangan ang yan. Nakatatlong basag ako niyan. Buti hindi nagalit yung amo ko. Tapos ito pa. Nadagdagan pa guys. Nakabasag ako ng pitchil nila na babasagin. Malaking pitchil na babasagin. Nabasag ko din yon. Ano pa ba nabasag ko? Yung isang ganito, nabasag ko din. Tapos, ito lang yata, nabasag ko. O, ganun lang ang nabasag ko guys. Alam mo guys, sunod-sunod nangyari yun sa akin. Kaya ang ingat, ingat ko na talaga maglagay ng mga gamit nila dito sa lagayan nila. Buti hindi nagalit yung amo ko nung sinabi ko na, ma'am, nabasag ko yung ganito. Sabi niya, sige, okay lang, ganun talaga. Pero sa sunod, ingat ka na lang. Di baling mabagal, basta sigurado ka na naingatan. Ewan ko kasi pag hahawak ako guys, kahit sa kawali, parang bigla na lang akong nakukuryente. Ganon. Ganon din sa baso pag naghuhugas ako. Parang may ganon, parang may nagmamagnet sa, sa, sa kamay ko na masakit, na parang nakuryente ka. Nabibitawan ko talaga. So, buti na lang ang bait. So, okay na guys. Yan lang. Yung mga cabinet nila organized talaga. Yan. Kailangan, bago mo siya guys ipapasok dyan sa mga lagayan, kailangan tuyo, napupunasan siya. Yan. Mga ganyan. So, lahat yan punas. Kailangan. Kaya, everyday kami nagpapalit ng mga pamunas sa plato. Halimbawa, ito, nagamit na to ngayong araw na to. Bukas, iba naman. So, ganyan. Ito yung mga sa plato. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you. Tapos na ako sa aking trabaho dito sa loob sa bahay. Magpahinga lang ako ng mga thirty minutes. Depende sa katawan ko. Kasi kita nyo naman, pawis na pawis ako. Tapos maliligo ako at pupunta ako sa mall. Babalik lang din ako pag nabili ko na yung gusto kong bilhin. So, ngayon ay magwa-one na pala ng tanghali. So, yun lang guys. Bye-bye. Thank you. Please subscribe my YouTube channel and thank you guys.